Welcome po, nandito ako ngayon sa Cebu, kadarating ko lamang. Galing po ako sa Davao maghapon kahapon and I just flew in here in Cebu. Viva Santo Niño, Pit Señor. At ako po ay naririto one day before nung ah, ating ah, napakaraming tao na ho para sa Sinulog. At tayo naman ay naririto para ah, gawin yung ating ah, Hakbang ng Maisug ah, Regional Leaders Forum ngayong araw. At um, ayun nga ho, ang daming tao sa airport pa lamang at uh, nagbi-build up na ang traffic hanggang sa mga hotels ay ah, punong-puno na ho ng mga local and foreign tourists at napakasaya. Makikita, mararamdaman mo yung vibe dito sa Cebu, sa Sinulog. So, happy fiesta po at ah, sa lahat ng mga Cebuano at lahat na nakikiisa. Medyo matagal po tayo hindi nakapag-live dahil alam naman ninyo, nung ah, few days back ay ako ho ay nasa Estados Unidos upang harapin ang ating mga kababayan diyan sa L A at ah, maraming salamat sa inyong pag-organisa. At itong mga araw na pagdating ay sunod-sunod po naman yung ating live media engagement. Nais ko lamang pasalamatan ang ah, aking pagdating noon ay ah, tumungo po ako sa T V five kay ah, Binibining Cheryl Cosim. Thank you for uh, inviting me in your program. Hindi pa ako nakakapagpasalamat sa iyo dito naman sa aking sariling live. Ganun din, pagkatapos noon ay kay uh, Carmina Constantino at kay Ginoong Tony uh, Velasquez sa A B, uh, sa kanila po namang himpilan sa six thirty kilohertz, yung kanilang programa. Maraming salamat din ulit sa inyong pag-imbita. And after that, yesterday morning, nais kong pasalamatan si Binibining Weng Salvacion, si uh, Ginoong uh, Joel Reyes Zobel at si uh, Ginoong uh, Melo. Maraming salamat at uh, sa inyong pag-imbita sa inyong programa kahapon ng umaga. And of course, yung interview din ni uh, Doctor Carl Balita na ang dami kong natatanggap na mabubuting salita at uh, pagpapatid ng suporta. And I attribute this to the uh, very generous time that these people have extended to me by inviting me as their guest. Maraming maraming salamat po. Kay uh, Rizal, Rizal Santos, pa-shout out Senator Vic Rodriguez, hi Rizal. Kay uh, Joy Salutin Sarasola, hi Joy. At uh, kay Jay Yulo, good morning Senator. Maraming salamat din kagabi. Bago ako nag, uh, nagtuloy ng pagpupulong, nakasama ko rin, siyempre, sa Davao si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Mister President, mabuhay po kayo. Kaya kasama ko rin si Mayor Baste. Nagkita rin kami at nakapag-usap briefly ni dating Executive Secretary si E S Bingbong Medialdea at uh, kasama din namin si uh, Congressman Sid Ungab at uh, si Attorney Ma- Martin Delgra. Nakasama ko rin Kagabi sa Davao, si Konsehal Tek Ocampo. Tek, isang uh, dating uh, batikang uh, mamamahayag, media man po yan, ng G M A seven at D C B B at uh, ngayon na may uh, konsehal po ng Davao City. At ganoon din ang aking panyero na nagbabalik sa konseho sa Davao, si Attorney Cabling. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. And uh, hindi ho makukumpleto yung ating pagbisita kagabi sa Davao kung uh, hindi ko rin ho pasasalamatan si Mang Amado. Mang Amado, maraming maraming salamat sa iyong pag-organisa sa iyong tahanan ng isang pagpupulong at uh, kasama ang mga kaibigan ninyo at mga mamamayan ng Davao City at ibang, iba't ibang panig sa Davao. Marami pong salamat kay uh, Kim Encaliado. Good luck po sa election. Pag-usapan po natin mamaya yung election. Kay uh, Aiza, Aisa zero one two five two seven. Ano ang masasabi po ninyo sa nag-file ng disbarment case laban kay Tatay Digong? Meron po akong ginawang pahayag uh, bilang pagsuporta kay Pangulong Duterte doon sa ginagawang uh, media publicity stunt, yung harassment at deflection ng grupo na nagsampa ng disbarment case laban kay Pangulong Duterte. Sinasabi ko po itong deflection sapagkat kapansin-pansin naman, patuloy na ang pagdausdos ng trust and approval and acceptance rating ni Bongbong Marcos. nineteen percent na lamang ho ayon sa pinaka-latest survey. Ito po ay nanggaling sa sixty-three percent nung siya po ay uh, kauupo lamang twenty twenty-two bilang Pangulo. Subalit sa, dahil sa dami ng korupsyon sa kanyang administrasyon, ayan po ang nangyari, nauubos na po ang tiwala at eroded na yung base niya ng mamamayang Pilipino pagkat hindi po niya pinipigilan ang korupsyon. At yung korupsyon sa ilalim ng Marcos administration, ang pagpapatunay po niyan, yung kanyang Exhibit A, ay yung unconstitutional twenty twenty-five budget. At uh, si Gia Maloloy-on, attorney, ano po kaya ang grounds for disbarment case po sa former President Duterte? Huwag po ninyong alalahanin yon dahil kagabi nga po ay nakapagkita at nakapagpulong ho kami ni uh, Pangulong Duterte at nandun nga yung kanyang uh, napakahusay na abogado si Attorney Martin Delgra at uh, hindi naman ho uh, nabigyan na masyadong pansin sa aming usapan yung disbarment na yan. At uh, yung grounds po nila, alam mo ninyo, Pagka may malaking problema at crisis proportion na ang Marcos administration, pansinin po ninyo, ang kinakailangan nilang gawin, gumawa sila ng istorya na gigipitin ang Pangulong Duterte o kaya ay si Vice President Inday Sara Duterte. Bakit nila ginagawa yan? They need some kind of a deflection. Kinakailangan malihis ang atensyon ng mamamayang Pilipino sa issue ng korupsyon sa ilalim ng Marcos administration. And there is no better way to do it than come up with a fake issue against President Duterte and Vice President Inday Sara Duterte. Kaya po ang aking payo sa inyo, mga mamahal kong Pilipino, pagka meron pong ganyan, wag po tayo magpapadala. Let's keep our eye on the real issue. The inflation, the corruption, and the unconstitutional twenty twenty-five budget. Ang uh, si Urens, pinatunayan lang nila na tama ang nakasulat sa libro tungkol sa Marcos. Ah, sir, si Christian May, sir, kung iboboto ka ng buong pamilya namin, sana hindi ka magbago pag nakaupo ka na. Maaasahan mo, Christian May, na uh, sa tulong ninyo bilang senador, hindi po tayo magbabago. Bagkus, higit pang titining ang ating uh, na, naisin na maglingkod ng tapat sa inyo. Kay Sol Bautista Regis, Basta Leyte, ikaw ang idol, Attorney Vic. Maraming salamat at uh, kamusta rin kay Nene Bacale ng uh, Tacloban. Sana ay maayos mo yung inyong naging uh, issue dyan sa Comelec na bigla ka na lang tinanggal sa official list of candidates para walang kalaban yung uh, iyong uh, katunggali na kayang-kaya mo sanang talunin kung hindi ka tinanggal dyan sa official ballot. At uh, yun nga ho, pag-usapan natin yung unconstitutionality of twenty twenty-five budget. Alam ko ho na napag-usapan na natin ilang ulit dito na unconstitutional dahil mas malaki yung ibinigay na budget sa D P W H over Department of Education. Napag-usapan na ho natin dito, zero budget ang PhilHealth, kaya naman na uh, sinasabi nating unconstitutional. Subalit, I am not yet at liberty to discuss in detail. Pero meron pong gagawing malaking expose si Pangulong Duterte na akala natin ay nalalaman na natin lahat kung bakit sinasabi nating unconstitutional yung twenty twenty-five budget. Meron po talagang tinatawag nating maitatawag nating smoking gun na ipapalabas si Pangulong Duterte. Na malapit na, antay lang ho natin. But I cannot divulge the detail yet. I have, uh, I have no clearance, I have no liberty Na banggitin po sa inyo, but malapit na po iyan at makikita ninyo talaga pong binubudol tayo ng uh, Bongbong Marcos administration at talaga makikita ninyo na niloloko po tayong tahasan dahil sinalaula po nila itong twenty twenty-five budget. Napakalaking pera po ang uh, dapat nating silang panagutin at tayo dapat humingi ng transparency. Abangan po ninyo yan doon sa podcast po ni uh, Mayor Baste Duterte. Malapit na po yan, ilalabas po nila yan. Kaya buried myself alive. Food security emergency na ang Pinas. Unti-unti na tayo lumulubog. At uh, si Tina Tins, you have our votes here in Davao, sir. Salamat, Tina Tins. Yung food security, bukod po dyan, kahapon no, hindi lang ho ako nakapag-live. Yung mga kaibigan po nating uh, nasa uniform personnel ay nagpadala po sa akin ng kopya ng notice sa kanila. Yung notice po na nagmumula sa P N P, yung Philippine National Police, yung ating mga kapulisan na, yung P N P Finance Service. Meron pong posting kahapon ang P N P Finance Service. Ganon din po ang uh, ating mga kasundaluhan sa A F P Pension Gratuity uh, Management Center. So yung ating mga kapulisan at yung ating mga sundalo, nakatanggap po sila ng notice kahapon. At nakakaalarma din ito dahil uh, eh, hindi po mapoproseso agad-agad yung kanilang mga payable na pensyon. Yung payout schedule ho. Yung payout schedule sa January ng ating mga pulis at ang ating mga sundalo ay tila nagkakaaberya dahil daw sinasabi dito sa notice, eh, uh, wala pa raw pong nagkakaaberya ang proseso dahil daw po sa D B M, eh hindi pa raw po linalabas yung budget execution document. Ano pong ibig sabihin nun? Matatandaan ho ninyo, ilang araw nakalilipas ay nag-live po tayo at sinabi natin na yung uh, pensyon ng military and other uniform personnel, eto na po yan. Yung pensyon ng military and other uniform personnel, including P N P, ay binawasan ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez ng eighty billion pesos. Ito marahil ang dahilan kung bakit naglabas ng uh, notice kahapon ang uh, P N P Finance, ang P N P Finance Service at ang A F P Pension Gratuity Management Center kung bakit nagkakaaberya yung inyo pong payout for January at na-delay. Dahil po tila walang pera. Dahil, tingnan po ninyo, nagpalabas din ng pahayag ang Office of the Vice President. Ang sabi po ng tanggapan ni Vice President Inday Sara Duterte, sila po ay humihingi rin ng paumanhin dahil hindi na sila makapagbigay ng medical and burial assistance. Wala na po silang maibigay na tulong medical at yung mga namatayan dahil po binawasan sila ng budget ng gobyerno ni Bongbong Marcos.
Ito na po yung lumabas din sa balita na tila nahaharap tayo sa isa na namang napipintong krisis na pangpinansyal. At tila ito na yung mga senyales na masama ang lagay ng uh, yung estado ng ating ekonomiya at pananalapi. Bakit? Inuuna kasi ng administrasyon ni Bongbong Marcos ang pork barrel o unprogrammed appropriation o yung korupsyon ng mga elitistang politikong nakapaligid sa kanya. Inuuna yung ayuda, yung unconditional cash transfer, yung po bang A I C S, yung pong uh, A K A P na ang totoong layunin naman ay bilhin patuloy ang boto ng mga lider ng mga politiko na nakapaligid sa kanya. Hindi po totoong ayuda yun. Mas mainam po talaga dyan yung tinatawag nating four P's. Yung four P's, institutionalized na po yan eh. May special law po dyan, meron pong batas tungkol dyan. At yan ay subject to some conditions kagaya ng kinakailangan yung anak mo ay mapanatili mo sa, sa, sa eskwelahan, yung mga magulang at yung mga bata ay dapat tumatanggap ng tamang bakuna, at yung mga nanay at yung mga bata ay dapat nagpapatingin sa health centers at sa mga ospital ng gobyerno. Mas mainam po yung four P's. Yung A K A P, yung ayuda, wala pong buting idinulot yan at wala pong buting idudulot yan. By next week, mga kababayan, yung ating mga kasamahan na kasali po sa larangan ng agrikultura, ng pangingisda at ng transportasyon at even the manufacturing, pati yung mga ordinaryong manggagawa, tataas na naman po ang presyo ng produktong petrolyo pagdating ng linggong parating. Mga tigdadalawang piso ho kada litro ang itataas. So ito yung mga bagay na pinabayaan ng sadya ng gobyerno. Yung issue ng inflation. Tingnan po ninyo, meron silang ginagawa na, na rally ngayon. Ma- malalabanan ba ng rally ng gobyerno itong inflation? Babababa ang presyo ng gasolina at mga produktong petrolyo sa pagrarally ng mga tao ng administrasyon? They're spending the resources of the government for this rally that they're doing today there, uh, somewhere along EDSA. Hindi po yan ang kinakailangan naming mga Pilipino. Ang kailangan namin, pagkain, trabaho, labanan mo inflation, labanan mo corruption, labanan mo ang paglaganap ng illegal na droga, hindi rally. Hindi rally.
Kay uh, Ron, Ron underscore B, napahanga mo ako, sir, nung na-interview ka ni Binibining Karen Davila. Sana di ka magbago kung sakaling ikaw ay mananalo. Kay Roberto C seventy-three seventy-one, puro pagnanakaw ang ginagawa nila, bangkarote ng bansa. Tama ka, Roberto. Ah, ninakaw yung pondo ng P D I C, ah, one hundred seventeen billion pesos. Kinuhaan ng sixty billion pesos ang PhilHealth, kinuhaan ng fifty billion pesos ang Land Bank, kinuhaan ng twenty-five billion pesos ang D B P, binawasan ng eighty billion pesos ang pensyon ng military and other uniform personnel. Eto ngayon ang resulta. Alam ito ng mga kasamahan natin, yung mga kasama natin sa P N P, yung ating mga pulis. At alam din po ito ng ating mga kasamahan sa military, sapagkat kahapon ay naglabas ng pahayag na official statement ang P N P Finance Service at ang A F P Pension Gratuity Management Center at uh, inaabisuhan ang kanilang mga miyembro na magkakaroon ng delay sa kanilang payout for January. Magkakaroon ng delay for your payout ngayon January. Ito na yung bunsod ng pakikialam doon sa budget natin for twenty twenty-five. At kagaya po na nasabi ko kanina, kagabi ay nagpulong po kami ni Pangulong Duterte at uh, meron nga po siyang uh, smoking gun upang ipakita sa mamamayang Pilipino na hindi lang yung nalalaman natin, hindi lang yung pagbibigay ng higit na malaking pera sa Public Works over Department of Education, hindi lamang yung pag-zero budget or defunding ng PhilHealth, at hindi lamang yung paglobo ng mga unprogrammed appropriation ang mga kadahilanan kung bakit talagang unconstitutional yung twenty twenty-five budget. Meron pong ilalabas si Pangulong Duterte na masasabi nating smoking gun. Ito po'y grabe. Malala po ito. Magagalit po higit ang mamamayang Pilipino. Abangan lang po ninyo doon sa page po ni Mayor Baste Duterte, yung uh, Basta Dabawenyo, ilalabas po yan ni Pangulong Duterte, hindi ko lang ho maibigay yung detalye sapagkat wala po akong clearance at wala pa po akong liberty. But in time, very, very soon, at nakita ko yung galit ni Pangulong Duterte kagabi nung kami nag-uusap at sabi niya, ito'y tahasang panloloko sa mamamayang Pilipino. Kaya shout out to Miss Maharlika. Uh, na-repost po niya yung ating live, Binibining Maharlika. Maraming maraming salamat sa iyo sa iyong uh, pag-organisa ng aking book signing at uh, yung maiksi nating pamamasyal. Kinikwento ko sa mga kaibigan natin dito na napakaganda nung lugar na pinagdalan mo sa akin doon sa, hindi ako familiar kasi sa L A eh. Ako'y bisita lang doon sa Newport.